Hi guys, good afternoon po. Good day po sa inyo lahat. So guys, andito tayo ngayon sa Bicol. So sobrang maulan dito, guys. So kanina pa pag-uwi ko pa lang talagang umuulan na, guys. Ayan o. Galing ako sa labas. Ayan o, kalakas. Oh. Grabe ka. Ani, kagabi pa daw, sige ulan ng ulan nung nagbiyahe ako kahapon. So galing ako ng Nueva Ecija. So andito tayo, guys, sa Bicol. Ayan, ulan pa rin ngayon, no? Ayan, oh. Oh. At saka lumalakas siya kanina, hindi masyado. Ayan, oh. Grabe. <laughs> And guys, back to Bicol na naman tayo ngayon sa ating panibagong travel vlog. So guys, ayan, kung na-enjoy kayo sa ating mga video, pa-like, share, and subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Meron tayong 13,600 followers. So guys, maraming salamat po and follow for more.